Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome muli kayo sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon at pagninilay ay mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Filipos, chapter two, verses two to four and fourteen to sixteen. Kung gayon, lubusin ninyo ang aking kagalakan. Maghari sa inyo ang pagkakasundo. Mabuklod kayo sa iisang pag-ibig at maging isa kayo sa puso't diwa. Huwag kayong gagawa ng anumang bagay dahil lamang sa hangad ninyong matanyag. Bagkus, magpakababa kayo at huwag ipalagay kayong mabuti kaysa iba. Ipagmalasakit ninyo ang kapakanan ng iba, hindi lamang ang inyong sarili. Gawin ninyo ang lahat ng bagay ng walang tutol at pagtalo-talo, upang kayo'y maging ulirang mga anak ng Diyos, malinis at walang kapintasan sa gitna ng mga taong liko at masasama. Sa gayon, magsisilbi kayong ilaw sa kanila, tulad ng nagniningning sa kalangitan, sapagkat ipina, inihahatid ninyo sa kanila ang balita ng kaligtasan. Pagdating ni Kristo ay ipagmamalaki ko kayo sapagkat hindi nawala ng kabuluhan ang aking pagpapakal. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang nais kong ibahagi dito ay ang salitang ipagmalasakit. Ang pagmamalasakit ay isang kataga na meron kang habag at pagtulong sa ibang tao, sa kapakanan ng ibang tao. Kailan ba tayo huling nagmalasakit sa iba? Kailan ba tayo hinatak ng habag sa ibang tao? Kahapon, habang ako'y nasa hospital at nag-a-assist sa aking kapatid na ooperahan, Hindi ko malaman ang aking gagawin. Siyempre, uh, pupunta na sa operating room at itinakda ang kanyang operasyon ng, ng twelve o'clock sa tanghali. eleven pa lang ay hinahanda na ang kanyang sarili at nagkukwentuhan kami. Ang tanong ko lang sa kanya, Kuya, handa ka na bang sa iyong operasyon? Ang tugon niya, oo, halos isang taon na akong naghihintay na matawag ng doktor sa aking operasyon. At parang ang taon na ito ay napakatagal at napakahirap na maghintay. Ang tugon na yon ay sabi niya, anuman ang mangyari sa akin, ang awa at pagmamalasakit ng Diyos ang mahalaga. Siya na ang bahala sa akin. Habang ako'y naghihintay sa kanyang pagdating kasi almost uh, uh, twelve to six na, dumating siya na uh, kamasama-sama ng doktor nasa lalagyan, higaan. At nung unang bungad niya ay ang tugon niya sa akin, Kaputol, maraming salamat sa iyong pagmamalasakit at panahon na ibinigay sa akin. Nag-thumbs up siya na ibig sabihin ay napakaganda. Napakarami niyang kwento ng naramdaman niya ang, ang pagmamalasakit at habag ng Diyos at lalo na ang kanyang debosyon kay Saint Francis of Assisi. Sa kanyang sarili, sabi niya ganon, uh, naging gabay siya at naging kaagapay sa pagmamalasakit si San Francisco at ang Diyos na ating tagapagligtas. So ito po muna ang aking ibabahagi at ako ay nagpapasalamat ng lubos sa ating Panginoong Diyos sa kanyang tuloy-tuloy na pagmamalasakit at habag sa mga taong naghihintay at humihingi ng, ng awa sa kanyang uh, buhay.
So ito po muna ang aking ibabahagi at lubos akong nagpapasalamat at nais kong ibulong muli sa Diyos ang pasasalamat. Manalangin tayo. Ama, bukal na pinagmumula ng aming kaligtasan, maipahayag nawa namin ang iyong kaluwalhatian sa bawat araw ng aming buhay, upang kami makaawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. At patuloy po natin gawing viral ang salita ng Diyos at maging gabay sa ating pang-araw-araw na buhay. Ito po muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat at God bless po sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.